Huwag kailanman magalit sa mga taong naiinggit sa'yo. Naiinggit sila dahil akala nila ay mas mahusay ka kaysa kanila. Huwag sayangin ang iyong oras sa paghihiganti ang mga nakapanakit sa iyo. Kalaunan ay haharap sa kanilang sariling karma. Huwag ipaalam sa kanino man ang iyong mga plano. Bagkus, ipakita sa kanila ang resulta nito. Hindi na ipagbibili ang iyong damdamin, kaya huwag kailanman i-anunsyo ang iyong mga palagay. Ipakita lamang ang iyong saloobin.
Through the fields of our past.
Ang nasisiyahan na buhay ay mas mahusay kaysa sa matagumpay na buhay dahil ang ating tagumpay ay sinusukat ng iba, ngunit ang ating kasiyahan ay sinusukat ng ating sarili, kaluluwa, isipan at puso.
Huwag sumuko, darating din ang tamang araw at oras para sa'yo. Hindi kasalanan ang dumistansya at lumayo sa kamag-anak, lalo na kung hindi naman pamilya at kadugo ang turing sa'yo.